Bonggang-bongga ang 20th wedding anniversary ni na Gladys Reyes at Christopher Roxas, kung saan kasabay na sinelebrate ang 18th birthday ng anak nilang si Christopher na ginanap kagabi sa Glass Garden Events Place sa Pasig City. Ilan sa mga celebrity friends ng mag-asawa na present sa selebrasyon ay sina Vice Ganda, Wowie de Guzman, Angelu De Leon, Bong Navarro, Claudine Barreto, Ruru Madrid, Bianca Umali at marami pang iba. Ngunit hindi sa inaasahang pagkakataon ay itong si Claudine Barreto ay minalditahan itong si Angelu De Leon sa naganap na event. Bigla kasing nagtanong itong si Gladys Reyes. Sabi niya kay Claudine, "Game ka ba doon kung matutuloy ang reunion project natin with Juday and Angelo?" Bigla namang naging ganito ang sagot ni Miss Claudine. Sabi niya, "No, no, no, hindi. Ikaw lang, ako at Juday, walang Angelo." Biglang naloka nga itong si Miss Gladys Reyes at pilit na ibinaling sa iba ang topic nila dahil nga sa isinagot na ito ni Miss Claudine Barreto. Ngunit talagang eto talaga ang naging sagot pa ni Claudine nang tinanong pa nga ito ni Miss Gladys Reyes na okay ba kung itong si Wowie de Guzman ay maging kasama din sa project, sa magiging project nila. Ngunit ang naging sagot nitong si Miss Claudine ay pwede daw itong si Wowie de Guzman basta't wag lang si Miss Angelu De Leon. So ayun na nga guys. Narito ang ilan sa mga naging reaksyon ng mga netizens sa sinabing ito ni Miss Claudine. Sabi ni Sir Kiko, "I can vouch for Angelo. Mabuting tao, mabuting ina at asawa, at higit sa lahat, napakabuting public servant. Not to mention ang strong faith niya sa taas and how she applies her faith and devotion to the Lord in everything she does. Her reputation here in Pasig speaks for itself. She is loved by the people she serves, and it is truly an honor to be working and serving with her." Sabi naman ni Ma'am Aina, "Angelo is way better than you. She is blessed with a wonderful life and family because she is beauty inside and out."
Sabi naman ni Ma'am Gracie, super bait ni Gladys. Siya na yung nahiya sa bisita, kaloka. And mas idol ko si Angelu, ano? Diyos ko, sila pa ni Bobby Andrews maganda if sila tatlo matuloy, di kasama si Claudine. Sabi naman ni Ma'am Nori, I love Claudine, Gladys and my idol, Judy Ann. Sabi ni Ma'am Jelay, solid Claudine Barreto, excited for their movie.
Matutuloy ang reunion project namin ni Juday and Angelu. No, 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 hindi. Tayo ako, Angelu. Walang Angelu. Ha? Oo. Talaga ba? Oo. Seryoso? Tanong ko sandali yun. Teka lang, nagulat ako. Okay, alam niyo po. Hindi, hindi. Wala din. Oo, hindi naman talaga to, di ba? Ano ba talaga to eh? Hindi, pero alam mo, ang ganda mo lang. Wala ka na nasabi. Okay. Ikaw ah, suplada mo ulit, suplada. Hindi ako suplada. Tita. Oo. Suplada to. Nagsasabi lang ako ng totoo. Kahit na talaga. Talaga ba? Ayaw mo ba isama sila Wow? Ay, syempre, pwede lang. Pag si Angelu. Bakit ba? Ano ba yan? Alam eh. O, sandali lang. Pero ano, ito nga ating mga kasama ito. Si Wow and si Wow and Wowie de Guzman, of course. Wow and Wow. Kaya pala may mic kayo. Daming mic, di ba?